Aries, ngayong araw ay Sabado na matatawag na dapat kang mas maging maingat sa mga gawain, sa trabaho, dahil may senyales na may gustong magpabagal ng iyong pag-asenso sa trabaho. Kaya ang maging maingat at laging sigurista ang dapat sa iyo na gawin sa trabaho. Ang pakikipag-deal ngayong araw, ay iwasan mo na muna dahil isa pa siya, na magbibigay sa iyo ng gastos, at mahina naman ang aura mo ng swerte, kahit pa matalino ang iyong kaisipan.
At maging mapagmusisa ka sa pera ngayong araw, na hindi makakasakit ng damdamin ang mga tanong, para malaman mo saan gagamitin. Kung hihingi sa iyo ng tulong ang kapamilya nang mabigyan mo ng naaayon na gagawin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number ten, number twenty at number thirty-four. Taurus, sa tahanan kung nagkaroon ng maliit na tampuhan, ang dapat na gawin ay parehas mong bigyan ng disiplina ang bawat isa, para mas gumaan ang kanilang isipan sa pamumuhay. Ang lahat ay parehas na may pagkakataon na magtanggol sa sarili at sa ibang dapat gawin mo ngayong araw. Kung alam mo nakikita ka ng pera ay gawin, ang dapat mo lang iwasan ay ang tao na alam mong wala kang makukuhang pakinabang, dahil magbibigay lang sa iyo ng sakit ng ulo ang ganoong tao ngayong araw.
Sa matagal mo ng pangarap na pagnenegosyo, ay wala ngayong araw na pwedeng may dudulot na maayos na sitwasyon, may senyales pa na pwedeng mong ikagigipit, kung ipipilit mong magawa na kahit may pera ka sa ngayong. Sa pagmamahalan mas makakabuti sa iyo ang maging matahimik muna, para walang dumating na pag-aaway, ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number seventeen, number twenty-five at number thirty-four.
Gemini, ngayong araw ay mas malakas ang good energy mo ng katalinuhan, sa mga makakausap kung bastos siya ay iwanan mo na kagad, ng mapahiya, at sa hinaharap ay ikaw din ang kanyang kailangan ang pahiwatig, at ngayong araw pag may gusto kang bilhin na makikita mong makikinabang ka ay iyong ituloy, dahil mas malaking pakinabang ang iyong makukuha pag nagtagal lang ng ilang panahon. Sa iyong pag-ibig, kung matagal na kayo ng kasintahan, at wala kayong balak na magpakasal pa, ang pahiwatig ay dapat mong pag-isipan ng maayos, dahil pag kinasal ay mas makakaginhawa ka sa buhay. Sa iyong trabaho, mag-ipon ka ng kagalingan na lagi kang nabibigyan ng papuri ng mga superior nang makalapit ka sa gusto mong pag-asenso, kaya laging maagang pumasok at laging masinop sa mga ginagawa, yun ang mahalaga sa iyo, para magbibigay sa iyo ng pag-asenso. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-five, number thirty-four at number eight. Cancer, may pahiwatig sa tahanan ay may dadalaw na hangging nagpapahina ng kalusugan, kaya maging alerto sa mga kalusugan, at may isa pang dadalaw na hanging mainit, na pwedeng magkaroon ng mainitang pag-uusap, kaya dapat ay handa ka sa ganoong sitwasyon nang walang maging malaking problema. At sa iyong pera, kung walang-wala ka sa dapat na puhunan, sa iyong gustong gagawin ay maghintay ka na makaipon, kaysa hihiram ka sa mga kapatid, o magulang ay huwag mo na gawin, dahil walang sinisino ang pera, kung wala kang pera, ay wala ring bilib ang mga nasabing kapamilya kaya huwag nang lumapit, nang makaiwas sa usapang pag nakatalikod ka na na hindi aayon sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maging matapang kung nasa katwiran ng walang gumawa sa iyo ng kalokohan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-eight, number forty-four at number five.
Leo, ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan kaya pwede mong gawin ang gusto mo, pero kung may makaka usap kang tao o pwede ring kamag-anak, kung talagang naiinis ka ay ipakita mo para lumayo na sila sa iyo, at hayaan mo makita nila ang ugali mong madaling mabusit nang hindi sila gagawa na pwede kang pagsamantalahan. At ngayong araw kung may plano kayo ng isang pag-aaral ng negosyo, ng kapamilya, o minamahal ay ituloy ninyo, para makagawa na kayo ng plano, lalo na kung may naiipon ka ng pera, ay mas mainam na makapag-umpisa na ang pinapahiwatig. At huwag ka muna tumanggap ng bisita sa tahanan dahil kung makakapasok ang bisita, ay wala namang siyang madadalang swerte sa inyo, bagkus ay chismis na mag-iiwan ng ikakabagal ng swerte sa pagkakaperahan, at isa pa ay paghina ng kalusugan ang pwedeng iwanan sa bahay mo. Sa trabaho, ang pahiwatig dapat ay mas maging matulungin ka sa mga kasama sa trabaho, lalo na sa babae, dahil pwede kayo magkadamayan lagi, para magkatulungan sa ibang gawain ng madalas. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng nang sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-five, number twelve at number nineteen. Virgo, sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ay pumunta muna sila sa bahay ng Diyos, kung may mga dapat gawing importante, na iyong sabihan para ang kanilang gagawin, ay magbibigay sa kanila ng good vibes ng maayos na resulta. Maganda ang iyong enerhiya sa mga dapat na gagawin ngayong araw, lalo na kung may kasama kang kapamilya, at kung may binubuo pang isang pangarap na negosyo. Kung wala sa iyong isipan pa talaga, ay iwasan mo munang isipin dahil nagbibigay sa iyo ng ikinahihina ng mga kaayusan sa mga gustong gagawin, at sa iyong pera ay pagsisinop ng mapanatiling laging maayos ang pera para sa pamilya. Sa trabaho ay normal, walang senyales na problema, maging mas masipag pa sa mga gawain, nang maging masaya ka sa buong araw sa trabaho, at nang makakauwi ka ng walang suliranin na masaya sa pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number nine at number thirty-six.
Libra, ngayong araw kung may gagawin ay maging masaya ang aura sa kinikilos na magbibigay sa iyo ng matalinong diskarte, at malalaman mo ang tamang isasagot, at magkakaroon kayo ng tiwala sa isa't isa, at kung may pinaplano ang iyong mahal o anak, ay dapat na iyong suportahan ng makagawa sila ng mga positibong pamamaraan ng ikakasaya nila sa tagumpay. Sa trabaho ay normal sa mga gawain walang senyales na problema, maging masaya ang aura mo sa pakikipag-usap sa mga superior dahil doon ka mas magiging matalino. Ang dapat mo lang iiwasan ay mga kasama sa trabaho na mahilig magyabang, dahil senyales na suliranin sa pera at relasyon ang kayang maibibigay sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan ay normal na masaya at laging may gabay na pag-aalaga ng kalusugan, para makaiwas sa pagkakasakit, at sa iyong pera ay una dapat ang pamilya kaysa ibang tao nang makaiwas ka sa kagipitan sa pera. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color brown, number twenty-four, number thirty-six at number eight. Scorpio, ngayong araw kung may pakikipag-usap ka sa mga dating kaibigan, ay huwag mong makakalimutan, dahil may senyales na pwedeng kayo magkaroon ng mga bagong kaalaman na pagsasamahan, kaya dapat mo talagang mapuntahan. At ngayong araw ay may mahusay kang pagkikipag-usap na pwedeng mong magamit mo sa lahat ng iyong balak na gagawin. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay maging mas masinop sa buong araw, nang makaiwas ka sa problema at kagalit na tao kung sila ay iyong pagbibigyan na iyong mapautang. Sa pagmamahalan ay huwag kang makikipagmatigasan sa minamahal, dahil ang maliit na suliranin ay kayang lumaki nang hindi mo inaasahan, at makakapagpabagal pa ng swerte. Sa pag-iibigan, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number seventeen, number twenty-four at number thirty-two.
Sagittarius, dapat kang maging handa ngayong araw, kung may biglaang makitang kakilala o bibisita sa iyo, dahil mas malakas ang kanyang aura sa iyo ngayong araw. Baka ikaw ay mabigyan niya ng mga proposal na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, pero dapat kang mas maging maingat, at pag-aralan mong mabuti ang ugali niya ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may mahusay kang enerhiya sa mga usapang pamilya, kaya pwede mong gawin ang ibang kaalaman para makagawa ng pagnenegosyo.
Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at tumulong sa magulang at mga kapatid ka pwedeng magbibigay ng tulong at gaganda ang grasya ng pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, ang pagiging mas masipag sa mga gawain ay ituloy dahil pwede kang makakitaan ng boss ang iyong kahusayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number thirty-two, number twenty-five at number ten. Capricorn, ngayong araw kung may kausap kang mayaman na tao, mas mainam na makuha mo ang kanyang ugali, kaya pakiramdaman mo kung balat kayo siya at nang makaiwas ka sa kanyang mga diskarte. Pero kung mahusay talaga siyang kausap sa pag-aaral mo, ay makakatulong sa iyo ng maayos sa mga gusto mong gawing project. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ngayong araw, kung may plano sa pagnenegosyo, ay dapat kang mas maging mapag-obserba sa kanila, nang maging maayos ang lahat ng gagawing pagnenegosyo. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na tampuhan, at kung magkakaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, ay pagganda ng bawat kalusugan, at aalisan ng bad energy ang mga kalusugan at pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-nine at number twenty-two, number eight. Aquarius, ngayong araw ay may maganda kang aura ng enerhiya sa pakikipag-usap sa mga dating mga kausap, dapat lang ay walang makakaligtas sa iyong mata, ang kanilang kilos at pananalita, dahil baka may magawa sila na dapat mong iwasan ng tuluyan, at kung may deal ka dapat lang na ikaw ay gumawa ng pirmahan dapat na gawin, para mailigtas mo na ikaw ay pwedeng magulangan ng ka-deal kung walang pirmahan.
at pigilan mo rin ang maging maunawain, kung may tao na humihingi ng awa, kung mayroon ganoon ay layuan mo na kagad. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging masinop ka, sa lahat ng magagawa at importanteng dokumento, dahil ang pag-iingat mo sa gawain ay pwedeng makuha mo ang tiwala nila para may magrerekomenda sa iyo sa pag-asenso sa trabaho. Sa iyong pera ay unahin ang pamilya kaysa ibang tao, at ganoon din sa pagmamahalan, dapat ay mas maging maunawain ka kahit hiling ng hiling, ay iyo lang tawanan at pagbigyan kung kaya at nang laging may gabay ng grasya ng pag-asenso ang pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number thirty-one, number five at number twenty-one. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, maging wise ka at laging may katatagan ang isipan, pag alam ang gagawin ay ituloy mo, na magbibigay sa iyo ng swerte para sa mga bagong other income ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay masaya sa iyo ang makasama ang mga kapatid at magulang, mag-usap kayo ng mga pwedeng pagsasamahan, na pwede kayong kumita ng masaya at malaking tulong sa inyo kung magagawa. Sa iyong pera ay bawal muna ngayong araw ang paglalabas kung sa investment at pagtulong, nang makaiwas sa problema sa pera, sa hinaharap, ang magulang ang pwedeng matulungan, at pag-unlad ng mga kaisipan sa paggawa ng pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw walang senyales na problema, maging mas maingat ka lang sa maseselang na importanteng gawain, dahil doon kahahangaan ng mga kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan ang laging malambing at masuyo sa mga mahal, ay laging magdadala ang gabay ng mag-aalaga ng kalusugan ng pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-six, number nine at number twenty.